Abay, nag-viral nga ngayon itong si Luka Doncic matapos ng sinabi niya dito nga sa Kings GM sa gitna ng kanilang laban. Pero bago natin pag-usapan itong si Luka Doncic ay huwag nating palampasin itong ginawa ni Kawhi Leonard. Dahil alam nyo ba, siya nga ay umabot na sa 65 games played in a season. And I think isa nga lang ang sinasabi nito sa atin na si Kawhi Leonard ay healthy nga this season para sa LA Clippers. Ang huling pagkakataon na nagawa ni Kawhi Leonard na makalaro ng 65 games sa isang season ay nung nasa Spurs pa siya, mga idol, 2016-2017 season. Napakatagal na nun, halos 6 to 7 years ago na. And I think hindi nyo na kinakailangan maging Clippers fan para nga maging masaya dito sa balitang ito. Talaga nga namang good news ito nang dahil ang NBA player na nag struggle for the past few years about sa kanyang injury ay finally ay nagiging healthy na nga. At itong si Kawhi Leonard yan, mga idol. So isang good news para nga sa mga, of course, Clippers fans at pati na rin sa mga fan ni Kawhi Leonard at for sure sa mga NBA fans. At ngayon ay atin ang alamin at pag-usapan ang naging dahilan kung bakit nga nag-viral itong si Luka Doncic sa gitna nga ng kanilang laban against sa Sacramento Kings. And this story nga, mga idol, goes way back pa nga noong 2018 NBA draft noong ang team ng Sacramento Kings ay meron ngang second pick. At ang GM nila at that time na si Vlade Divac abay hindi nga pinili si Luka Doncic nung siya'y available pa. At ang kanyang pinili ay itong si Marvin Bagley III. And well, mga idol, mukha ngang pinersonal ni Luka Doncic ang bagay na yan at hindi pa rin talaga siya nakamove on. Nang dahil mas pinili pa nga neto ni Vlade Divac itong si Marvin Bagley kaysa nga dito kay Luka Doncic. And well, mga idol, sa laban nga nila ngayong 2024 na ay talagang ang pinamukha ni Luka Doncic dito nga sa ngayon ay former GM na ng Sacramento Kings na si Vlade Divac na siya ang dapat na kanilang dinraft. At matapos nga ng kanyang clutch free throws dito ay kanya ngang tinitigan itong si Vlade Divac as he is running back on the court at kanyang sinabi na "He should have drafted me. Dapat ako ang dinraft nila at hindi nga itong si Marvin Bagley." Kaya nga't nag-viral itong si Luka Doncic at sabi nga ng mga NBA fans na nakakita dito ay talagang pinapamukha daw ni Luka Doncic na sila'y nagkamali. Itong si Vlade Divac ay nagkamali nga na hindi pagdadraft dito kay Luka. At sumang-ayon nga ang halos lahat ng Sacramento Kings fans. Ito daw ay bangungot, mga idol, na forever nga daw silang i-hunt ang dahil naka-miss out nga sila sa isang generational player nang dahil nga sa pagkakamali ng kanilang GM at that time na si Vlade Divac. Sana nga daw ngayon ay kapartner neto nila De'Aaron Fox at Sabonis itong si Luka, and for sure they are one of the top contenders na nga in the NBA kung ito ang naging kanilang kapalaran. Pero anyways, mga idol, pagsisisi na nga lang ang magagawa netong Sacramento Kings at ng mga Kings fans, and for sure sa mga susunod na games ay patuloy pa rin ipamumukha ni Luka na nagkamali nga sila.